Yan, hello mga kabarkads. Karon mga kabarkads, atong gibalikan ning Davao River na project sa bridge project diri. Kay namay nag-info sa tuwa na nanay mga equipment na ngabot karon diri sa China. Means to be is sugda na ang project diri sa Davao River, which is good para ni sa nadunggan nato na magsugod na gyud ay silang project diri sa Davao River. Mo ni atong giadtuan karon diri sa area para ma kita nato na unsa ka tinuod kay gi-info ra ni sa tuwa nga nanay mga equipment na ngabot diri sa area. Mao ning naa ta ron diri para makita nato kung nana ba gyud ang mga equipment, tapos mao na gyud ni siya sign na masugda na ang project para matutukan nato ni ang trabaho diri sa bridge project sa Davao River sa Coastal Road of Davao. Yan, let's go!
Hello mga kabarkads! Once again, this is RPV Moto Travel Vlog. Karon mga kabarkads, naa ta diri sa Coastal Road of Davao. Naa ta diri sa pinakagwapong bridge diri na gibuhat diri padulong sa Matina Aplaya. Kani mao ning bridge tulaya. Nao taas ni siya tulaya mga kabarkads, pero ang sa Davao River mga kabarkads, mas taas ang tulay diya na buhaton o mas nindot pa ani. Muna atong atuan karon mga kabarkads kaning bridge project sa Davao River kay na may nag-info sa tuwa na nana daw na equipment, nangabot na mga equipment para gamiton sa projects sa tulay diya sa Davao River. Muna padulong karon dito mga kabarkads, atong i-check kung tinuod ba na gyud ang mga equipment sa China kay under sa China man na project diya dapita. Muna ato nang suruyon karon dito kay last nag-update ta diha mga other month or other year kung nigaging tuig kay 2024 naman karon is wala pa gyud equipment dito sa Bucana segment sa may padung nag Boulevard og dire sa Bucana padulong dire sa Ecoland. Ang atong atuon mga kabarkads dire sa may Ecoland na segment atong tanawon kay nana daw mga equipment na boring machine o crane ang gibutang karon diha kay Siguro karong January o 2024 sugda na ang bridge project diha sa Davao River kay 2.5 years pa na siya mahuman, mga kabarkads, kanang bridge project diha. Dugay-dugay pa gyud. O na kung kaning kalsadahan eh na coastal road eh, human naman ni siya, mga kabarkads, padung og Davao River. Sa ato pa mga from diya sa Rotonda sa Times Beach diya man gipaliko ang padulong sa Davao River is human naman na siya diya, ma 2.5 years pa na siya, mga kabarkads, bago magamit ang bridge project. Ano, unsa na siya kanindot diri, mga kabarkads. So ato lang ning subayon diri kay padulong man ta didto. Kay nanata sa Times Beach area. Ano yung rotunda diri, mga kabarkads? Diri sa Times Beach. Atong tanawon dito, mga kabarkads, sa area. Mao na siya ang park, mga kabarkads, na buhaton. Na sila yung mga kuan, mga equipment pud diya, mga kabarkads. Kasi mao po ni siya gamiton, mga kabarkads, sa China. Ah, mao ni lang kuan, mga kabarkads, mga gamit sa China. Diri day ibutang nila, mga kabarkads, ang ilang banghaw sa China. Kay na ilang mga gamit diha dapita. Ang kaning park diri, mga kabarkads, dili pa ni siya magamit, mga kabarkads. Kay naa day diha ilang gibutang ilang mga gamit, equipment diha sa China. Kay na may nakabutang na China ang ilahang mga van. Sa ato pa diha sila magbanghouse di ay kanang himuon og park. Sa ato pa dili pa na siya mahimong park diha, mga kabarkads. Mao na ni ilang equipment diri, mga kabarkads, oh. Sugta na gyud ni siya, mga kabarkads, ang kuan diri project. Kay nana sila ay boring machine.
Oh, mao na nila mga gamit, mga kabarkads, oh, sa China. Nana sila boring machine na gibutang diri. Ah, mao na ni siya, mga kabarkads, kay mao na nila mga equipment, mga kabarkads, oh. Kani sa para ni siya sa boring machine. Ah, tara. Sugdan na gyud ni diri, mga kabarkads, basig karong bulana. Daghan pa ni sila moabot mga equipment diri. Napita mo ni siya ang sa Ecoland segment padulong sa Davao River. Mo ni boring machine ni nila diri. May crane kay diri dapita isugdan na ni siya diri dapita ang kaning tulay. Ambot lang dito sa Pikas, mga kabarkads. Kung nana ba'y mga machine dito, marag diri siguro sila mag-una siguro. Diri sila dapit magbuhat kay ang dito dapita is walay kabutangan dito. Kay puro ra siya coastal road ang dito sa Bucana Padung Boulevard. Ang diri is dako-dako man gunin diri. Nagamit na nila ang park diha. Nalagihan nato dito. Mo na ilang diri sila magsugod padulong dito dapita sa Bucana. Wala sila equipment, naa diri ilang mga equipment dapita. Mo na man na siya ang Davao River, mga kabarkads. Kuha na siya mga sign sa good sign siya na sugdan na gyud kay daghan man kayo nag-ingon sa atoa nga kanus-a daw ni sugdan kining Davao River Bridge Project. Mao na gyud ni siya, mga kabarkads, kay nanay mga equipment nila, mga kabarkads, oh. Tapos naa sila mga gamit dito daghan. Dito sa kuano dito nila gi-stock. Naagihan na to dito. Mao na ni siya, mga kabarkads, oh, nakabutang work 3 billion. Cost of one is 3 billion. No? China Aid Grant, grant ra ni, mga kabarkads, Official Development Assist Financing. So ato pa wala ni siya bayad diri, mga kabarkads, kay grant ra ni kaning 3 billion pesos na project sa for Davao River Bridge na Bucana, Talomo, Davao City, Davao del Sur na oh, pila kay kuan ani.
Start is November 23, ano, November 29, 2023. Mahuman siya, mga kabarkads, November 28, 2025. Sa ato pa 2 years, 2 years lang, mga kabarkads. 2025 day, 2 years lang ang kuan diri, mga kabarkads, bridge project nila. Nagkantidad og 3 million. 3 billion na kuan China aid grant. Grant ra ni siya, mga kabarkads. Sa ato pa ang pasabot man gud sa grant, mga kabarkads, is walay bayad. Kay tungod siguro sa dako kay na project dito sa Samal Bridge. Samal Bridge. Mo na siya na gihatag lang ni dire ang kaning sa Davao River. Mo na ilang gihimo og kuan diri, mga kabarkads. Bodega. Stock is kuan ni ang kaning buhaton na esplanade diri, mga kabarkads, diri na side. Dili pa ni siya masugdan og buhat kay gihimo ni bodega sa China. Diri sila mobuhat og mga banghouse. Diri dapita. Sa may diri sa Times Beach Rotunda no, mao ni, mga kabarkads, mo nila banghouse siguro diri o mga stock nila sa mga ilang mga equipment, mga materialis, no? Nagabutang mo China shipping. Mo ni diri nila yung mga banghouse, mo na mga gamit nila, mga kabarkads, oh. Mo na nilang gamit, mga kabarkads, para diya sa bridge project. Yan na nila gi-stock diri dapita sa may buhatonon og esplanade. Yan, mga kabarkads, good for sign ni siya, mga kabarkads, na sugdan na gyud ang project diri sa Davao River. Siguro, mga kabarkads, diri lang ta kutob. Like and subscribe to my channel and press the button bell para manotify kayo sa mga video na ida-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.